Matapos ngang magbigay ng official statement ang KathNiel tungkol sa kanilang hiwalayan, ay muling naungkat at pinag-usapan sa social media ang iba pang sikat na real and real love team. Muling napag-usapan ang LizQuen, dahil wala pang statement sina Liza Soberano at Enrique Gil kung hiwalay na ba talaga sila o hindi pa. Ilang okasyon na rin sa kani-kanilang buhay ang lumipas pero walang makikitang paramdam ang dalawa sa isa't isa sa kanilang mga social media account. Noong January 4, 2023 pa ang huling post ni Enrique about Liza noong batiin niya ito ng happy birthday sa Instagram. At noong March 30, 2022 naman ang huling post ni Liza na may kinalaman kay Enrique, noong binati niya ito ng happy birthday. Magugunitang naging maugong din ang balitang hiwalay na ang LizQuen, pero walang inaamin ang magkabilang panig. Sa panayam kay Enrique ng TV Patrol noong April 2023, "We're good, we're good" ang sagot niya nang tanungin tungkol sa estado ng relasyon nila ni Liza. Samantala, may inilabas ang isang entertainment site na hiwalay na umano ang LizQuen noong October 2022 pa. Ayon sa entertainment site, sa isang unreleased interview noong March 2023 ay tahasan umanong sinabi ni Liza na hiwalay na sila ni Enrique mula pa noong October 2022. Pero may mga nakiusap umano na huwag ilabas ang panayam sa aktres, dahilan kaya hindi ito napanood ng publiko. Sa ngayon ay hindi pa lumalabas ang nasabing unreleased interview, ngunit ito umano ang matibay na ebidensyang tapos na ang relasyon ng dalawa.